Paano mo malalaman kung pinipeke ng isang babae ang ungol niya? At bakit nga ba pinipeke ng babae ang ungol niya? Ah, unang-una naman guys, 'di ba? Mapapansin mo talaga pag once na yung ungol ng isang babae, pinipeke niya. Yung pagkapasok pa lang or unang-una pa lang is sobra na yung emotion niya. Overact na talaga siya. Actually kasi, pwede ka naman magganon kung talagang feel na feel mo talaga. Pero hindi talaga dapat na ganon. Kasi nga, mahahalata mo na pinipeke ng isang babae pag sobra-sobra yung tipong ungol niya, yung pag sobrang lakas lang. Hindi ka talaga dapat sisigaw. Kasi yung iba, sobrang O A, di ba? Pag sumisigaw. Pero di ba, may mga lalaki kasi na pag nakikita nila yung babae na mas malakas umungol, mas nasasatisfied sila. Kasi di ba, pansin nyo, pag once na mas malakas umungol yung babae, mas binibilisan ng guy at mas nilalakasan yung pagpompyang. Di ba? Pansin nyo ba yun? Eh, sino naman ako, di ba, para pigilan kayo kung gusto nyo umungol na malakas sa umpisa pa lang. Pero yung sinasabi ko, para malaman ng isang lalaki kung pinipeke ng kapartner niya yung ungol. Unang-una, malakas. Sobrang, sobrang lakas. Tapos makikita mo naman sa mukha niya yun. Makikita mo pag once na pinipeke, sobrang yung reaction niya, 'di ba? Tapos unang-una pa lang, pagpasok pa lang, putay na, ang lakas-lakas na. Dapat talaga mild lang. Tapos hanggang sa tumatagal, sabi nga nila is, habang tumatagal, lalong sumasarap. Ganun dapat. Hindi pagpasok pa lang, puta nag-iinarte ka na dyan, parang kang sinasaniban. Ayun pa, makikita niyo naman diba, kung madalas kayo manood ng mga, you know, mga bomba movies, makikita niyo yung mga scripted. Kitang-kita naman, di ba? Yung tipong, kahit mukha namang hindi ka sarap-sarap, tayo na, ang lakas ng ungol. And then, ang tatanong nyo sa akin, bakit nga ba pinipeke? Yung iba kasi pinipeke para masatisfy, para matapos. Eh kung hindi nila gusto yung kapartner nila, kasi makikita mo, pag once na ang babae gusto yung kapartner nila, or mahal na mahal nila, or gustong-gusto talaga nila yung partner nila, eh makikita mo mas real. Mas real yung ungol kaysa sa pinipeke. Trust me.